Guys, magandang araw. Uh, meron tayong alternator nito na uh, gumagana naman, kumakarga yung kanyang alternator, pero ang nagiging problema ay dito sa kanyang vacuum, ano? Hindi ho bumubumba o hindi gumagana yung kanyang vacuum. Ayan. At ang nagiging dahilan pala ay nag-loose yung kanyang spline para sa kanyang vacuum, ano? Ayan, kung makikita ninyo. Yung spline ng kanyang vacuum ay nag-loose. Ngayon, ang ginawa natin dito, ito, remedyo ito guys, ano? Yung kanyang spline dun sa kanyang, ayan, kung nakikita nyo, dito sa kanyang housing ng kanyang fibra, wala na po yan, ayan, kung makikita nyo sa video, ubos yung kanyang spline. Ayan. Ayan, oh, wala, wala na po yung kanyang spline. Kaya, uh, meron po tayong remedyo dyan, lalo na kung yung, at, yung ating alternator ay gumagana naman yung kanyang charging. Ang nagiging problema lang ang ito kanyang vacuum. Ito po ang ating ginagawa din guys. Yung spline ay kinakat natin, ginagawa natin parang half moon.
Iba sa taas.
Ayan. At gagawa din tayo ng parang uh, yung half moon, ano, para ilagay natin sa kabila dito sa kanyang housing. At yan, ang gagawin natin dyan, yung half moon sa kabila, i-welding natin yan, i-welding.
Ay, baliktad na. Baliktad na mo. Kini mo paano ba?
Ayan, para kakagat na ngayon itong kanyang spline at dito sa kanyang housing, ano, para maiikot na niya yung housing ng fibra.
Dylan is just fine. Cause his sickness just like Kapatid na.
Ayan. Yan po ang ginagawa natin.
Laro lang.
Ngayon, ginagawa natin to guys, pagka uh, gumagana naman yung alternator at low budget tayo.
Hmm? Bali ang kon.
At lalo na sa ganitong mga klase ng alternator. Ito po ay Hino guys, ano, napakahirap po ng parts ng Hino. Kaya yan, ginawa natin yan ng paraan. Uh, mapagkukunan din niyo ito guys ng ideya, ano. Ayan, i-welding natin guys yung pinaka ginawa nating half moon dito sa kanyang housing. Yung spline natin, naging half moon na siya kasi kinat natin, ano, tinapyasan natin yung shafting ng kanyang alternator doon sa dulo, doon sa para sa para sa kanyang ano, sa kanyang vacuum.
Tani mo ay pisik na mo.
Ayun, yung kabila naman, yung housing, uh, meron tayong ginawang half moon. Uh, ano na po yan, i-welding natin sa kanyang housing para, ayan, kakagat na po yan, ano, iikot na yan. Kasi ang nangyari dito guys, uh, pumutok yung kanyang oil seal. Kaya pala pumutok kasi laging may nagsusupply ng oil doon sa kanyang vacuum, pero walang kumakabya pabalik doon sa crankcase ng kanyang ng kanyang oil.
Bali-bali na, pikas-pikas.
Ayan, makita nyo guys, ano, sa housing, mayroon na siyang parang half moon na ni-welding tayo. At sa ano po yan, uh, Fit na po yan doon sa kanyang shafting naman na tinapyasan natin, ginawa nating hakmon. Ayan guys, dito kinabit na natin, ano, tapos natin. Ang wala problema sa alternator guys, ano, gaya na sinasabi natin, kumakarga. Ang nagiging problema, bato yung kanyang preno, hindi gumagana yung kanyang engine stop kasi yung engine stop nito ay ang ginagamit na ano, yung vacuum, ano, suction bali ng engine stop, yung vacuum ng alternator. At ang pinaka naging cause talaga nito guys, bigla na lang pumutok yung oil seal dito sa kanyang alternator, ang lakas ng leaking.
Ya, pero unya na to. Mag-stop na sa
Yun pala ang nangyari guys. Kaya ito, tapos na nating maibuo yung alternator. At ito yung ating susubukan na ngayon. Ito guys, ano, pag sa mga ganito lang, kung meron talaga namang budget, eh, mas maganda bilhin ng alternator. Pero pag walang budget at lalo na gaya sa mga modelong ito na hino, mahirap po hanapan ng parts ito at napakamahal pa. Ah, ayan, yan ang ginagawa natin guys. Kasi okay naman yung kanyang charging, eh, wala namang problema. So guys, ano, malapit na to at ito ay ating susubukan kung uh, malakas na ba yung kanyang vacuum at kung ano, kung okay na at hindi na nagle-leaking. Ayan ito guys, pinaandar na natin. Subukan natin. Ayan. Napakalakas na po ng kanyang vacuum guys, ano. Dati wala ho yan. Talagang zero yung kanyang function dyan. Ayan. At wala na ring leaking, ano. Kasi ganito guys, pag pinaandar natin ito, lakas ng leaking dito sa bandang may oil seal, ano, nitong kanyang alternator. Ang naging dahilan pala nun guys ay uh, merong uh, malakas na pressure papasok dun sa kanyang vacuum, pero wala hong kumakabya pabalik, ano, dun sa kanyang crankcase. Kaya ulitin ko guys, ano, yung mga ganitong klase ng remedyo ay okay lang po ito pagka yung namang ating alternator ay maganda naman yung kanyang charging at low budget tayo, at higit sa lahat pagka yung mga modelo ay mahirap hanapan ng parts. Ayan. Hanggang dito na lang muna guys, ano. Salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.